Unboxing tayo ng YoyiC. Hmm. Na ano. Kasi yung una, before ito ha. Pero may mga nakaraan, masarap siya. Pero kasi itong ano, yung dineliver sa akin, twenty-four buy one take one, so forty-eight peraso. Madumi. Kaya sabi ko, ano yun? Ito kasi siya, ayan o. Ito may blueberry na naman siya. Titikman ko tong blueberry na to. Ayan. Tapos, madumi yun. Wala akong video, kaya hindi ko siya ma-return. Hinugasan ko na lang. Ito ngayon, hindi naman siya madumi. Wala namang dumi, oh. Wala siyang dumi. Ayan. Kasi parang hinugasan nila. Siguro dahil kasi bagyo yun, ano na, ano, bagyo kasi yun. Baka bagyo nung time na yun nung nag-order ako. Ayan siya. Ito, parang hinugasan na nila to. Ayan, may isa pa. Tikman natin to. Tikman ko to. Kung anong lasa nito. Tikman ko yan. Kasi ito, thirty-six peraso to siya. Kasi eighteen buy one take one. Ayan, orange flavor. Hindi rin, nahugasan din siya. Malinis din. Hindi kagaya nung nakaraan, ang dumi. Brown talaga siya. May brown-brown siya. Hindi maano. Grabe talagang dumi nun. Kaya ito. Neng, nagtaas pa naman to siya ngayon. Buti na lang itong nabili ko ngayon ito. Nag-sale siya ulit. Ito original. So, tatlong flavor siya. Original, orange, at saka ano. Ayan. Original to siya, original. Original. Ito. Orange. Tsaka ito. Blueberry. Yan, malilinis naman sila. Yan, blueberry, orange, at saka original. Kasi ito, nabawasan na yung isang ano. Kaya tikman natin kung anong lasa. Ayan, open na to. Ay, nako, mahirap mag-video na ikaw lang. Ayan. Tikman natin. My God. Hindi ma-open. Wait lang. Buksan natin. Ito. Hindi ko alam. Ayan. Ito siya, hindi siya malamig. Pero dapat kahit hindi siya malamig, yan, blueberry. Kasi blueberry din yung ano nun eh. Nirereklamo ng asawa ko. Hindi daw masarap. Parang may aftertaste. Parang medyo mapait siya. Kaya sabi ko, ano yun, expired na. Pero ang ano pa naman nun, pareho lang nito, November. Yan o, yun siya parang November three. Ito, November five. Tikman natin.
Ma, gusto ko.
Ayan, ininom ko na. Wala naman siyang aftertaste. Bakit ganun? Ano yun? Expired na yung ano? Yung i-deliver sa aming isa? Nakakaloka yun. Parang yun may medyo mapait. Sige. Ayan lang. Bili na kayo. Bye. Ito, isa to sa mga kinukonsume ng anak ko. At saka yung mga neighborhood namin dito. Yes. Gusto mo rin ulit? Wait lang, mamaya ka na ulit. Kasi uminom ka na nito kanina, di ba? Uminom ka na. At saka nag-soft drinks ka kanina, di ba? Kaya wait lang. Hey, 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 hey. Ayan. Ayan, isa yan sa ano, paborito ng anak ko. Gusto mo yan? Ah, bakit nagkaganyan yung buhok mo? Ayan, isa yan sa gusto niya. Yan, paborito niya yan. Paboritong drinks, di ba? Sa TikTok lang namin yan nabibili. Ah, baon mo yan. Opo, baon mo, di ba? Oh, baon mo yan. Wow. Gustong-gusto mo yan, no, di ba? Kaya lang yung deliver last time na five hundred plus kasi twenty-four by one take one, forty-eight peraso yung dineliver. Diyos ko, may aftertaste. Pero yung isang ano, hindi pa namin na ano, ito yun, oh. Ito yun. Dito sa ref. Ayan, oh. Ayan, oh. <laughs> Ito tape ko. Ito, oh. Ito yun, oh. Ay, nako. Meron pa to. Ayan. Ito yun siya. May aftertaste siya. Ayan, oh. Blueberry siya. Madumi yan nung dumating dito. Yan. Ano natin. Ano? Oops, na-shoot. Yan. Ito. Yan laman ng ref namin. Hindi mawawala yan sa ref namin. Ito, ewan ko. Titikman ko rin to kung may uh, pareho silang dalawa. Kasi hindi ko siya ma-return kasi wala akong video niyan. Ay, nako. Ewan ko na lang. Sige na lang. Yan, mga ka-neighbor, bili na kayo ng YoyiC. Yan. Imported product yan siya from, ano, Indonesia. Pero yung mga nag-import nito, Singapore, may Europe din, parang Italy ba yun? Meron sila. May, tikman natin ulit kung mapait ba siya. Ayan. So, meron siya from, ano siya, yung mga nag-i-import sa kanya, Singapore, tapos, ano pa to? Malaysia, tapos tayo, tapos merong New Zealand. O, di ba? May Australia pa, o. Di ba mahigpit sila doon sa mga ganitong product, mga parang dairy. May pagka-dairy kasi to, kasi cultured milk siya eh. So, pero yun nga, ano siya, yogurt na, ano bang tawag dito? Probiotics. Kaya yan. Ito, gustong-gusto ng mga anak ko to. Ito, isa to sa paborito ng anak ko na flavor kasi tatlong flavor siya eh. Ganito, blueberry, orange, at saka, yan, original. Pero ito nga, may aftertaste siya. Tikman din natin to. Malamig, galing sa ref.
Ayan, buksan natin na. Kasi mahirap mag-video na ikaw lang mag-isa. Ayan oh. Yan siya ay, yan. October three yung expiration date. Ayan oh. October, ay ano ba yan? November three. Ayan. Matagal pang expiration yan, November three. Ayan oh. Ito November, to November five. Halos magkaano lang sila. Ayan oh, November, ano ba yan? Malabo ang camera ko. November five. Ayan. O, dahil ginagalaw-galaw ko. O, dahil gumagalaw talaga siya. Ayan na lang. Ayan o, November five yan. November five. five yan. Ayan o, five. five yan siya. Ito, tikman natin to. Ayan. Yan nga, medyo mapait siya ng konti. Pero okay na. Okay naman siya. Tsaka nakailang inom na ako nito. Hindi naman sumakit ang tiyan ko. Baka nainitan lang yun. Ah, nainitan lang pala to. Hindi ko maintindihan kung bakit. Yan. Bili na kayo nitong probiotic juice na to. Ito, imported pero mura. O, diba? Tag twenty-five ang isa nito na original price nila eh, pag hindi sila nag-sale. Yan. Pero pag bumili ka ng mga ganito, mga bundle-bundle, mas makamura ka. Ngayon, parang eleven pesos na ang isa niya. Dati-dati, nasa six pesos lang siya. Dahil naging famous na siya sa TikTok, ayan na. Naging ano na siya, nagmahal. Ganun talaga naman eh. Tsaka nagmahal naman lahat ngayon. 'Di ba? Yan. Bili na mga ka-neighbor. Ingat. God bless. Have a wonderful day. Me? Hel, dali, dance nga ikaw. Eh, paano? <laughs> And, eh, si, sige, mga ka-neighbors. Bili na ha. Meron akong TikTok shop. Sa TikTok shop ko meron ganito. Bye. Bye.